Kaibigan, marami sa atin ang nahihiyang pag-usapan ang kondisyon na ito, pero mahalagang malaman natin kung ano ba talaga ang almoranas. Ang almoranas, o hemorrhoid sa Ingles, ay ang pamamaga ng mga ugat sa ating puwitan, partikular sa pinakadulong bahagi ng ating bituka at sa labas ng butas ng puwit. Isipin ninyo na parang varicose veins ito, pero sa ibang parte ng katawan. Ang mga ugat na ito ay normal na naroroon at tumutulong sa pagkontrol ng ating pagdumi. Ngunit kapag ito ay sobrang na-pressure o na-strain, sila ay namamaga, lumalaki, at nagdudulot ng discomfort o sakit na siyang tinatawag nating almoranas. Ang kondisyong ito ay napakakaraniwan at halos lahat ng tao ay maaring makaranas nito sa isang punto ng kanilang buhay. Hindi ito nakakahawa at hindi rin ito kanser. Kaya huwag po kayong masyadong mag-alala agad. Ang pangunahing problema ay ang abala at sakit na dulot nito. Maari kang makaramdam ng pangangati, kirot, at kung minsan ay may kasamang bahid ng dugo sa iyong tissue paper pagkatapos dumumi. Ang dugo ay karaniwang matingkad na pula dahil ito ay galing sa ugat na malapit sa labasan. Ang pag-unawa sa simpleng paliwanag na ito ay ang unang hakbang para malaman natin kung paano ito haharapin. Huwag po nating ikahiya ito dahil hindi po kayo nag-iisa. Ngayon, alamin naman natin kung ano-ano ang mga karaniwang dahilan bakit tayo nagkakaroon ng almoranas. Ang pangunahing salarin ay ang sobrang pressure sa mga ugat sa ating puwitan. Isa sa pinakamadalas na dahilan ay ang pag-iri ng matagal at malakas habang dumudumi. Ito ay kadalasang nangyayari kapag tayo ay constipated, matigas ang dumi. Kapag matagal kang nakaupo sa inidoro, nag-iipon ng dugo sa mga ugat sa puwitan, nagiging sanhi ng pamamaga nito. Kaya iwasan po natin ang pagbabasa paggamit ng cellphone habang nasa banyo para hindi tumagal ang pag-upo. Ang chronic constipation diarrhea ay isa ring malaking factor. Kapag laging matigas ang dumi, napipilitan tayong umiri ng husto. Madalas na pagtatay naman irita at nagbibigay pressure sa ugat ng puwitan. Ang pagbubuntis ay isa ring kilalang dahilan. Habang lumalaki ang sanggol, nadadaganan ang pressure sa mga ugat sa balakang, nagpapapabagal ng daloy ng dugo pabalik mula sa ibaba ng katawan. Kaya maraming buntis ang nakakaranas ng almoranas, lalo na sa huling tatlong buwan ng kanilang pagbubuntis. Ang ating lifestyle ay may malaking papel. Para mas maintindihan natin ang ating kondisyon, kailangan nating malaman na may dalawang pangunahing uri ng almoranas, ang internal at external. Bagamat pareho silang pamamaga ng ugat, magkaiba sila ng lokasyon at ng mga sintomas. Ang pag-alam kung anong uri ang mayroon ka ay makakatulong sa iyo at sa doktor. Kaya pakinggan ninyo mabuti. Simple lang at madaling tandaan. Ang internal hemorrhoids ay matatagpuan sa loob ng rectum o pinakadulong bahagi ng bituka. Dahil kakaunti ang nerve endings, kadalasang hindi masakit ang internal hemorrhoids. Pinakakaraniwang senyales, matingkad na pulang dugo sa dumi, sa tissue paper pagkatapos magpunas, o tumutulo sa inidoro. Minsan, lumalabas habang dumudumi, prolapsed hemorrhoid.
Pagkatapos dumumi, kusa itong bumabalik sa loob. Minsan kailangan itulak pabalik. Sa kabilang dako, external hemorrhoids ay nabubuo sa ilalim ng balat sa paligid ng butas ng puwit. Maraming nerves dito, kaya kadalasang masakit at hindi komportable. Maaari kang makaramdam ng pangangati. Kaibigan, ang pinakamabisang lunas ay ang pag-iwas. May mga simpleng hakbang na pwede nating gawin para mabawasan ang tsansa na magkaroon ng almoranas o para hindi na ito bumalik kung nagkaroon ka na dati. Ang mga hakbang na ito ay nakasentro sa pagpapanatili ng malambot na dumi at pag-iwas sa sobrang pressure sa inyong puwitan. Sundin lamang po ninyo itong step-by-step na gabay para sa mas malusog na pagdumi at para makaiwas sa abala ng almoranas. Madali lang itong isama sa inyong pang-araw-araw na pamumuhay. Step one. Dagdagan ang fiber sa iyong dieta. Prutas, gulay, beans, oatmeal, brown rice. Ang fiber ay tumutulong na magdagdag ng bigat at lambot sa iyong dumi, kaya mas madali itong ilabas. Subukang kumain ng dalawampu't lima hanggang tatlumpu't limang gramo ng fiber araw-araw. Mansanas, saging, papaya, berdeng madahong gulay. Kung hirap kayong makakuha ng sapat na fiber mula sa pagkain, pwede kayong uminom ng fiber supplements tulad ng psyllium husk. Kung kayo ay nakakaranas na ng mild na sintomas ng almoranas, may mga simpleng lunas na pwede ninyong gawin sa inyong sariling bahay. Ang mga ito ay natural, mura at epektibo para maibsan ang sakit, pangangati at pamamaga. Hindi ninyo kailangan agad na uminom ng gamot o pumunta sa ospital. Ang mga home remedies na ito ay subok at makakatulong na magbigay ng ginhawa. Isa sa pinaka-epektibong paraan, warm sitz bath, pag-upo sa planggana na may maligamgam na tubig sampu hanggang labinlimang minuto. Dalawa hanggang tatlong beses sa isang araw, lalo na pagkatapos dumumi. Maligamgam na tubig, i-relax ang kalamnan, pagandahin ang daloy ng dugo, bawasan ang pamamaga, bawasan ang pangangati. Huwag maglagay ng sabon. Kapag hindi sapat ang mga home remedies, may mga gamot at medical na pamamaraan na maaaring irekomenda ng inyong doktor. Para sa mild na sintomas, may mga over-the-counter na gamot na mabibili sa botika. Kabilang dito ang mga cream ointment suppository pads na may sangkap tulad ng hydrocortisone witch hazel. Ang mga ito ay nakakatulong na mabawasan ang sakit, pangangati, pamamaga. Basahin lamang pong mabuti ang instructions, huwag gamitin ang mga ito ng higit sa isang linggo nang walang payo ng doktor dahil maaring magdulot ito ng pagnipis ng balat. Mayroon ding mga oral na gamot na maaring inumin para sa almoranas. Ang mga gamot na ito, na tinatawag na phlebotonics o venotonics, ay tumutulong na palakasin ang mga ugat at pabutihin ang daloy ng dugo. Ang mga sangkap tulad ng diosmin hesperidin ay karaniwang nakikita sa mga gamot na ito. Ito ay madalas na inirereseta para sa mas malalang kaso o para sa mga pabalik-balik na almoranas. Ang pagbabago sa ating pang-araw-araw na pamumuhay o lifestyle ay isang napakahalagang bahagi ng pag-iwas at paggamot sa almoranas.
Hindi sapat na gamutin lang ang sintomas. Kailangan nating baguhin ang mga nakasanayan na maaaring nagiging sanhi ng problema. Ang mga tip na ito ay simple at praktikal. Kung gagawin ninyong bahagi ng inyong routine, malaki ang maitutulong nito para mapanatiling malusog ang inyong digestive system at maiwasan ang pagbalik-balik ng almoranas. Tandaan, ang maliliit na pagbabago ay may malaking epekto sa katagalan. Una, maging aktibo. Ang regular na ehersisyo tulad ng paglalakad, paglangoy, yoga. Nakakatulong itong pasiglahin ang paggalaw ng bituka at maiwasan ang constipation. Pinapabuti rin nito ang sirkulasyon ng dugo, kasama ang ugat sa puwitan. Subukang mag-ehersisyo ng hindi bababa sa tatlumpung minuto halos araw-araw. Iwasan ang ehersisyo na sobrang naglalagay ng pressure sa tiyan, halimbawa mabigat na weightlifting, kung mayroon ka ng almoranas. Ang simpleng paglalakad araw-araw ay malaking tulong. Pangalawa, ayusin ang iyong posisyon sa pag-upo. Kung maraming oras ang pag-upo sa trabaho, tumayo at maglakad kada oras. Ang ating kinakain ay may direktang epekto sa kalusugan ng ating bituka. Ang tamang dieta ay isa sa mga pinakamakapangyarihang sandata natin laban sa kondisyong ito. Ang pangunahing layunin ay kumain ng mga pagkain na nagpapanatiling malambot at regular ang ating dumi. Unahin natin ang mga pagkaing dapat ninyong damihan. Ang mga pagkaing mayaman sa fiber ay dapat maging bida sa inyong plato. Papaya, peras, mansanas na may balat, berries, broccoli, kangkong, carrots, brown rice, whole wheat bread. Bagamat maraming kasong almoranas ang nagagamot sa mga pagkakataon na kailangan na talagang kumonsulta sa isang doktor. Huwag po kayong maag-atubilyo mahiya na huminging tulong medikal lalo na kung ang inyong nararamdaman ay hindi na normal. Ang pagpapatingin sa doktor ay mahalaga upang makasiguro sa tamang diagnosis at para maibigay ang angkop na lunas. Isa sa pinakamahalagang senyales na kailangan ninyong magpatingin ay ang pagdurugo sa puwitan. Kahit na ang almoranas ay isang karaniwang sanhing rectal bleeding. Tandaan, ang doktor ang inyong kaagapay sa kalusugan, kundi tanda ng pag-aalaga sa inyong sarili.
Thank you for watching and don't forget to like, comment, and subscribe.